Malunggay, pandesal, tatlo sila, malamian ang masustansya pa. Palit na mo. Sana all, ang tatlol, ayaw all, mata all.
Tao po, namamasko po. Lolo, may mga tao sa labas, namamasko raw. Baka meron kayong inaanak dito.
Ano ka ma? Sinong nanganak?
Hindi ho nanganak. Ang sabi ko ho, eh baka meron kayong inaanak sa tatlong yan.
Ah, inaanak ba? Eh mukhang mga magagandang dalaga ito ah. Sa pagkakatanda ko hanggang sa tumanda na ako, eh wala akong inaanak na babae. Teka, lalapit ako nang makita ko ng maayos kung may inaanak nga ba ako sa kanila.
Kumusta na, Ninong? Ako ho ito, si Roberta, yung inaanak niyo ho. Nandito ho ako ngayon para mamasko sa inyo.
Ay, anak ng tikbalang! Sino kayong tatlong barako kayo? Nasaan na yung tatlong dalaga kanina? Anong ginawa ninyo?
Ano hong tatlong dalaga sinasabi niyo, Ninong? Eh kaming tatlo lang ho ang nandito. Lo, wala namang hong dalaga dyan. Sila lang ho yung namamasko. Malabo lang ho yung mata ninyo.
Ah, ganun ba? Eh ako'y nabigla lamang. Eh alam niyo naman, eh ako'y may edad na. Kaya malabo na ang aking mga mata.
Yan na nga, Ninong. Nandito ho ako ngayon para mamasko ho sa inyo at makikain na rin ho ng handa nyo. At isinama ko na rin ho itong dalawang kaibigan ko para maabutan nyo na rin ho ng aginaldo. Dahil ngayong araw ho ay Pasko.
Ay, teka nga lang muna. Parang pamilyar ka nga sa akin ah. Ay, ikaw ba itong si... Si ano? Yung batang iyakin dati. Si... Si Roberto. Oo, tama. Si Roberto. Ikaw ba yan? Si Roberto. Ay, kay laking bakulaw mo na, ano?
Nakakahiya man sabihin pero tama ho kayo, ako nga ho ito, si Roberto. Pero ngayon ho, eh ako na ho si Roberta.
Eh, ganun ba? Eh, kakakapal naman pala ng mga mukha niyo, ano? Uunahan ko na kayo. Ha, unang-una sa lahat. Eh, wala kaming handa rito. Pangalawa, eh, mga mukha naman kayong barako. Kaya hindi nyo na kailangan ng aginaldo. At mukha naman kayang-kaya nyo magtrabaho. Di gaya ko, na matanda na at uugot-ugot na. Kaya mas may pera pa kayo kaysa sa akin. Pangatlo, eh sa pagkakatanda ko, Eh ikaw ay supot pa rin, di ba, Roberto? At ang pang-apat ay ang aasim ninyong tatlo.
Ha? Eh ano namang connect ng pangatlo at pang-apat sa pamamasko namin sa inyo?
Ano ka among connect nung pangatlo? Eh tamang-tama at nandito ka dahil tutuliin na kita ngayon din.
Ha? Ninong, wag ho, hindi niyo ho ako maaaring tuliin. Maghulos dili ho kayo. Paskong Pasko. Besh, naalala ko, sasamahan ko nga pala yung B F ko. Doon daw kami magpapasko sa bahay nila. Besh, ako rin. May mga inaanak nga pala ako. Kaya mauna na ako ha. Baka hanapin ako doon sa bahay namin. Sige Besh. Bye-bye. Hoy, mga loko. Huwag niyo akong iwan dito.
Tamang-tama ito, Roberto. Paskong Pasko pa naman. Eh swerte ito pag ganito. Paskong Pasko, bagong tuli ka. O tara na, dito tayo sa loob. Baka may makakita pa ng longganisa mo dyan sa labas. <laughs> Aray mo, pakak.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells, sinabi sa pader. Uy, gagi, kalapate.
Hmm, yun na yon. Ay, ang baho naman pakinggan ng kanta ninyo. Ako ba'y pinagloloko nyo, ha?
Hanip naman kasi si Kokey. Ayaw ayusin eh. Dinamay mo pa si Isabel. Eh di ko naman kasi kabisado yung jingle ball na yan eh. Ang alam ko lang eh yung Pasko ay sumabit.
Ha? Anong sumabit? Baka lumapit.
Tangik, anong lumapit? Baka ang Pasko ay sinambit. Mga aning kayo, ang Pasko ay sumapit yun eh. Hoy mga bata, di porke tindahan ito, eh lagi na lang ako magbibigay sa inyo tuwing mga ngaroling kayo. Ah, ito, kunin nyo. Huling karoling nyo na yan, ha? Abay, sumosobra na kayo. Pag ako nainis, ay nako. Sinasabi ko sa inyo, kukurutin ko yung mga itlog nyo isa-isa. Oh, sige na, lumayas na kayo. At wag na kayo mag-thank you, thank you. Baka sabihan nyo pa ako na barat. Putik na yan. Eh bar...
Langya ka, Ratbo. Balak mo na namang gawing dragon si Aling Bebang. Wala stick mga men. Eh totoo naman barat siya. Nung mga nagdaang araw na nangaroling tayo sa kanya, eh puro patawad lang naman yun ah. Tamang-tama mga pre. Limang piso inabot ni Aling Bebang. Kahit barat siya, eh mahalaga nagbigay pa rin. Sa akin yung dos dito ah. Tapos tagpipiso kayong tatlo. Aray mo, ang daya mo naman pala kung ganun. Binarat na nga tayo ni Aling Bebang tas kurakot ka pa sa hatian. Anong mga pinagsasasabi nyo, ha? Kinulangan pa kayo sa limang pisong inabot ko, ha? Sige, eto, bibigyan ko kayo. Kahit tigbibente pa kayo dito sa kamao ko. Di na ho, Aling Bebang, sa inyo na ho yung mabaho at kulubot niyong kamao. Takbo na, mga pre.
Aling Bebang, pabili ho ako ng napkin. At kailan pa dinugo ang isang kagaya mong barako, ha, Roberto? Ang kulit niyo ho, sabing Roberta na ho ang pangalan ko ngayon. Balik kanina lang ho ako dinugo. At bakit ka naman dinugo, Aber? Eh wala ka namang... Eh tinuli ho ako ng ninong ko eh. Ayun, ang daming dugo, Aling Bebang. Kaya kailangan ko na ho ng napkin ngayon. Ano, pagbibilihan niyo ho ba ako? O ano? Hoy, Aling Bebang. Ano na? Aling Bebang?